Sa lahat ng ating pong mga awardees, congratulations po sa inyo. Alam ko, napakahirap dahil alam niyo po na ito yung isa sa pinakamahalaga na programa ng ating pong lalawigan. So muli, congratulations at sana po ay keep up the good work. Kayo po ang ating barangay frontliners ang nangunguna sa lahat po ng mga programa ng ating lalawigan. Kaya po maraming maraming salamat sa inyo pong lahat.